Abra to Ilocos Norte Mountain Road. Ito ay nagsisilbing shortcut na rin mula Abra. 2 taon na nung nakalipas nung huling dumaan ako dito at masasabi kong isa ito sa pinakasinik na kalsada sa Cordillera. Sa nakaraang video ay sinilip natin ang Blackstones Hill sa Abra at sakto namang parating ang bagyo kaya na-stranded ako ng 2 araw.
Maulan at makulimlim at bumabagyong umaga dito sa Abra ngayon. Hindi natin matutuloy ang rides natin ngayong araw sa Ilocos Norte.
Sa video natin ngayon ay pupunta tayo ng Ilocos Norte at dadaanan natin ang Abra to Ilocos Norte Road pagkatapos ng malakas na ulan at hangin dahil sa bagyo. At gaya ng ina-expect ko, maraming landslide sa daan. Samahan niyo ako sa isa na namang adventure sa Abra to Ilocos Norte Road.
Good morning guys! Dito tayo sa Abra. At kung mapapansin nyo, umuulan, alas 6 na to ng umaga. So dapat ang rides natin ngayon ay pupunta tayo ng Ilocos Norte. Pero obviously, binabagyo tayo dito. Ngayon pala ay November 10, hindi ko alam kung anong pangalan ng bagyo na to. Pero yan, nasalubong natin yung bagyo. Kaya hindi natin tutuloy. Baka mahirap na, baka mamaya matsambahan tayo dyan sa may bundok. Kasi dadaan tayo dito sa Abra to Ilocos Norte Road. Eh, medyo malandslide din kasi sa ibang parts niyan. Kaya hindi na lang natin susugalan. Lakas ng hangin, no? Lakas ng hangin. Ayan, breakfast muna tayo. Corn beef. Ayan, corn silog. Isipin nyo, dalawang kanin yan. Hindi, actually isang kanin lang muna. So mayang hapon yung isang <laughs> kanin. Para isang orderan lang. Tapos may tuna naman ako dyan. <laughs> Yun ay ulamin natin. Siyempre hindi mawawala ang kape, pampagising. Di ba? Maulan at makulimlim at bumabagyong umaga dito sa Abra ngayon. Hindi natin matutuloy ang rides natin ngayong araw sa Ilocos Norte. Hopefully bukas lumabas na yung bagyo para makapag-rides na ulit tayo. May gusto akong ipakita sa inyo sa Ilocos Norte, magandang view doon. Hindi masyado napupuntahan ng mga turista. Hi guys, ito na update, alas 9 ng umaga at umaambon pa rin. Pero at least tumino na ng konti. Kanina kasi lumalakas-lakas na yan eh. Yan. Yan si Rosa, nakasilong naman, may silungan siya doon. Grabing kulimlim yan mga brother. Oh. Ayan, lumalakas na pati yung hangin. Good morning guys. So natumba ako kahapon dahil madulas yung kalsada ron. Natanggal yung kawitan nung shifter niya. Oh, pinagpawisan ako doon. <laughs> Kakamartilyo doon. <laughs> Matigas din pala yon. Anyway guys, good morning ulit. So rides natin ngayon ay mula dito sa Abra papunta ng Ilocos Norte. So mula dito sa La Paz or sa Danglas sa Abra, paakyat tayo papunta doon sa Ilocos Norte. Kukonekta tayo ng Nueva Era.
Opo. Medyo madulas to, <laughs> nakakailang. <laughs> Ito po. Sige na, thank you po. Oh, dulas oh. <laughs> Yan yung daanan kasi dito. Malumot. Kahapon, nung pag-akyat ko, nakasurvive naman ako. Yung pagbaba, doon ako natumba. Ay, naglilinis pala si kuya. Ayan, dulas oh, pati siya nadudulas. Ito yung bago daw. Nakasurvive. Woo! Diyan pa lang, adventure na. Madadaanan nyo to kapag pupunta kayo ng Ilocos Norte. Dadaan kayo dito sa Abra to Ilocos Norte Road. Let's go! Nervous mode dun ah. Nag-uulan yan, magdamag. Dahil nga paalis na yung bagyo. Nanggaling dito sa... O last na update na nakita ko ay nasa Besao Mountain Province. Pababa na siya papuntang Ilocos Sur. Tapos dediretso na sa West Philippine Sea. So magdamag nag-uulan din dito. Actually signal number 3 dito pero hindi naman sobrang lala. May hangin lang din pero hindi sobrang lala na talagang matatangay yung mga bubong nyo, hindi naman ganun. Pero grabe talaga yung mga nangyari sa Isabela, sa Cagayan, Babuyan Islands, Batanes, di ba? Grabe yung experience nila doon dahil dire-diretsong bagyo. Pang-apat na tong bagyo na to na sunod-sunod. So yung mga taga Isabela at Cagayan na hindi pa nakaka-recover mula doon sa naunang mga bagyo, eh nasalanta ulit sila sa bagyong Marce. Marce nga pala <laughs> pangalan ng bagyo na to. Yan, pero sa ngayon medyo makulimlim pa rin. Yan, dahil nga siguro meron na namang parating na bagyo. Grabe, no? Tapos ina-expect pa na meron pang dalawang susunod na darating yan. Tapos pa December na, by January wala nang bagyo yan. Pero sa kabaan ng December may mga pag-uulan pa rin yan eh. At January, yan na yung pinaka the best na mag-rides dahil wala nang ulan. January onwards hanggang April. Pagdating ng May naman, magsimula ulit umulan yan.
Nako po, ang kulimlim na naman. <laughs> Sabi ko, antayin ko munang matuyo ng konti itong basang part ng kalsada. Ngayon, wala na ulit yung araw. Ito guys, ang Danglas View Deck. Kasi Danglas yung nakalagay dyan eh. Ah, Sagaw View Deck pala yan, pangalan. Sagaw View Deck. Woo! Pinagpapawisan pa rin ako dahil sa paggawa ko ng motor kanina. Hindi na nga natin na itanong kung passable ba tong kalsada. Define na define yung korte ng bundok ah. Walang fog. <laughs> Yan, kung mapapansin yung kalangitan, nagkukumpulan pa rin yung mga maitim na ulap dyan, oh. Kahit nakalabas na yung bagyo. Actually, yung papasok na bagyo naman, malayo pa dito kung saan ako ngayon. So, ina-expect ko na wala dapat yung malaking epekto muna dito sa part na to. Pero basically, dito rin dadaan yun sa may bandang norte. So, kailangan at least within today or until tomorrow, kailangan at least hanggang bukas ay magawa na natin lahat yung mga kailangan natin gawin dito sa norte. Tapos balik na tayo ng south. Pero yung dadaan natin pabalik, pauwi ng Tarlac, ay malamang makakasalubong natin yung bagyo kung mabilis-bilis siyang gumalaw. Makakasalubong natin siguro yan bandang Isabela na. So hassle talaga. Wow! Oha, oha. Diba? Ah, part pala ito ng ano, nilagyan ng slope protection. Ayan, oh. Rumaragas ang tubig. <laughs> Medyo mabagal-bagal ang biyahe natin na ito ngayon. Woohoo! Hey, Cody! <laughs> Daming kambing dito na gala-gala lang. Sa Lubuagan naman, baka. Lubuagan, Kalinga. Baka makita mo sa kalsada. Dito sa Abra, kambing. Ito, bali tuktok na to ng bundok. Kaya maaliwalas na. Tersera! Kasi dito sa kaliwa natin, ito yung Dadamuen View Deck.
Yan, ang Dadamwen View Deck. Madulaski. Wala halos fog dito sa bundok kaya define na define, kitang-kita mo yung mga korte niya. 'Di ba? Kahit sa camera, most likely makikita niyo yan. Ganda. Tapos napakadami ring falls. Yun, falls yun. Tapos dun pa. <clears throat> Yan, napakadaming falls din yan. Parang Crying Mountain din yan, mga brother. <laughs> Ayan dito. Yung kita nyo sa camera. Apat, tabi-tabi. By the way, ngayon pala ay Martes, November 13 ata ngayon or 12. Masarap ding magtambay-tambay dito eh. Actually, ang balak ko sana nung, I mean, 2 days ago, dito sana ako mag-overnight, magduduyan sana ako dito. Kaso nga lang, na-realize ko na may parating na bagyo. Kaya hindi ko tinuloy, kaya tayo na padpad doon sa resort. Wala rin naman akong sisi kasi maganda naman yung resort. Part na to ng kalsada ay napakaganda rin. Lalo na kapag summer, nililinisan nila to. Tapos, masarap din mag-camping. Parang napakalaking campsite to. Mamili lang kayo dyan kung saan nyo gusto. Puro pine trees na nandito.
Ayun, may lawin. Ayun, yun, yun. Buti natapos na tayo magpalipad ng drone. <laughs> Ay, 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 baka madagit na naman tong mini drone natin. <laughs> Legendary mini drone. <laughs> Kahit luma na to, marami pa kayong pagsasamahan na ito. Let's go. Ayun, lawin, oh. Whoops. Ito, nag-landslide pala to. Nung last na dumaan ako dito, wala pa to eh. Maraming gwardyang mga agila. Marami-marami talagang landslide din eh. Part pa rin to ng Abra. Kung saan tayo ngayon? Baka part to ng Danglas, Abra. Oops. Buti na lang nagawa na. Parang malaki-laki to ah. Ayun, bagong hawi lang to mga to. Wow, wow, wow. Diyos mio. Lumawak nga yung kalsada dahil sa landslide. Ito pa ulit, sunod-sunod. Mga punong kahoy nag-landslide din, no? Nadamay. Ah, grabe to.
Red soil. Pulang-pula. Ewan ko kung kayang maipakita ng camera to pero sobrang pula. Kala mo kay kasamang ginto eh. <laughs> Ay, ay, ay. Bagong scrape lang to. Grabe na to. Wait lang, sir. Ay, Diyos mio. <laughs> Ito pa oh. Pati yung barrier nasama. Ang ganda na ng kalsada na to eh. Kasi inaspalto na nila. Tapos may mga barriers ng ganyan. Pero ganun talaga ang maintenance ng mga mountain roads. Talagang pahirapan din. Maya't maya kailangan linisan dahil sa mga landslide. Katulad na ito. Eh, yung mga landslide na yan, matagal na panahon pa yan, lalo na pag bagong hukay. Matagal na panahon pa yan bago masiksik ng todo. Wow! Holy smokes. Malapad-lapad to. Kadalikuan may landslide eh. Ayan, bagong, yung dating nilagay na slope protection, wala rin, na ano din. Yun. Malapad-lapad to. Kita niyo yung part ng kalsada kinain. So isa na siguro to sa pinakamalalang landslide sa bundok na nakita ko. Sobrang haba. Pagsimula doon sa nililikuan natin to kanina, eh nakailang likuan na tayo. Ganyan talaga ang maintenance ng mountain roads. At hindi maiwasan yung mga ganyang mga landslide. Kahit minsan ginawan mo na ng slope protection, pero pati yung nilagay eh, sumasama pa rin doon sa landslide. Kaya sobrang hassle din. Matindi yung maintenance. Ito pa oh. Ayan pa. Meron pa ba dito? Oh, meron pa. Yung mga ibang parts naman na to ay dati nang ganito yan. Halimbawa ito dati nang ganito to. Pero paunti-unti siyang, ayan, paunti-unti siyang nagla-landslide ulit. Kaya malapit na tayo sa boundary ng Ilocos Norte at Abra.
Ayun pa. Nakita niyo yun? <laughs> Ang laking landslide din yun. Natapyasan na yung halos. Natapyasan na yung bundok. At mula rito, tanaw na tanaw na natin ang part ng Ilocos Norte. Ito po, Ilocos Norte na yan. Solidarity Park. Ito yung kanina, yung sa likod na ito, yan yung may nakita nating malaking landslide. Ito nga pala yung view deck. Ito yung boundary valley ng Abra at saka Ilocos Norte. Nueva Era View Deck at tawag nila rito. Naipakita ko na yan dati. Tapos yung tabi niya, yan yung may landslide na napakalaki. <laughs> Dito rin naapektuhan. Lubog din to. Masaklap pala talaga nangyari dito rin. Ito, pipiliin yung dadaanan nyo rito. Ayan oh. Lubog. Tapos umangat yung iba. Tulad niyan, ayan oh. Pag baka dumiretso kayo dyan eh. Good luck sa inyo. Daanan ng tubig yan, di ba? Ngayon, dadaan dito yung tubig dito sa semento and at the same time, ma-absorb din dun sa ilalim ng semento yung tubig na nanggagaling dito. Kaya mangyayari niyan, maglulus yung ilalim niya, mag-shake kumbaga. Tapos itong lupang amin, itong sementong nandito sa ibabaw naman niya, lulubog. Tapos eventually magka-crack na ganito. Ayun ang mangyayari.
Sobrang luwang pala yung landslide dito sa tabi natin. Yan lang mismo yon mga brother. So sa tingin ko kung magtuloy-tuloy yan, balang araw makakain din tong part ng kalsada na to. Hindi nakunan lahat ng drone shot yun kasi dapat ipapaganon ko pa yung drone kasi walang sobrang lakas na ng hangin, hindi na nakakayanan halos ng drone. So bali Ilocos Norte part na po ito. Dito wala na yung crack ng daan. Ibig sabihin mas intact na yung lupa dito kumpara doon sa taas kanina. May mga maliliit na lang na landslide dito katulad niyan. Lagi naman ako nakakita ng mga landslide sa mga bundok. Pero ito iba to. As in literal, sobrang laki. At ito ang Municipal Hall ng Nueva Era. Ayan. Ang laki rin, ano. Ayun, meron pang merienda. Fruit soda.
Alright guys, so dito ko muna tatapusin tong vlog na to mula Abra hanggang dito sa Ilocos Norte via Abra to Ilocos Norte Road. So napakadami na yung nakitang mga landslide doon, ano? I think yun yung pinaka-highlights na tuloy yung itong adventure natin, itong rides natin na to mula Abra hanggang <laughs> dito sa Ilocos Norte. At gaya ng nasabi ko kanina, sobrang laki ng landslides doon dahil magsimula doon sa magandang part ng kalsada, sa mga liku-likuan na, doon na nagkaroon ng mga maraming mga landslides, di ba? So napakahaba nung dinaanan natin. Tapos pagdating natin sa boundary naman ng Ilocos Norte at Abra, sobrang laki nung <laughs> landslides doon. So tabi mismo yun ng daan mga brother, and at the same time tabi mismo yun ng Nueva Era View Deck sa taas. At napansin natin yung mga kalsada doon bitak-bitak dahil nga pag nadadaanan ng tubig yung ilalim ng lupa, so na-erode yun sa ilalim kaya lumulubog yung semento na nakapaibabaw sa kanya. Pero nonetheless, maganda pa rin yung experience dahil nadaanan natin na or nakita natin yung worst part ng kalsada na yan. Kasi nung dumaan ako dyan 2 years ago, sa bagay, hindi tag-ulan nung dumaan ako, no? Pero ngayon, talagang rainy season at kakatapos lang yung malakas na ulan kagabi at nung nakaraang araw pa. So, yan, nakita natin yung worst part ng kalsada na to from Abra to Ilocos Norte. Pero kung summer yan mga brother, maganda po yan. Maganda yung view doon sa totoo lang. At saka shortcut na rin yan pati pag pupunta kayo ng Abra galing dito sa Ilocos Norte.
Yan, so dito ko muna tatapos itong vlog na to. Maghanap na lang tayo dito ng pwedeng mapag-overnightan. Tapos bukas, meron ulit tayong pupuntahang magandang tanawin dito. So kung hindi pa papasok yung bagyo ngayon na Ofel, kasi may bagong bagyo na naman papasok. Bukas at most likely bukas, maarawan ng konti yan. Or medyo mahahabaan natin yung rides natin doon kung saan dapat tayo pupunta. Well, anyway guys, maraming salamat sa pagsama ngayong rides na to. At kung <laughs> nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.